Alam mo ba na lahat ng skin na nasa shop ay kasalukuyan ngayon na naka-sale, at maaari mo ma-purchase gamit ang promo diamonds na iyong na-obtain? Ang iyong magiging total spend ay pwedeng umabot sa 1 diamond kung gagamitan mo ng promo diamonds. Kamusta mga idolo? Nasubukan nyo na ba ang buff Masha sa EXP lane? Ito na ang chance mo para makapag-win streak. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Bargain Hunter kung saan ang mga presyo ng items ay maaaring ma-purchase sa 95% ng kanilang base price. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.